Eto, meron na naman pong napapabalita na kuno ay si Willie Revillame nga ay babalik na sa limelight. Yan ba yan? Sa television, di ba? Huling nabalita po ay ang kanyang negosasyon with government-owned TV stations na PTV4 and IBC 13. Pinagyabang niya yon na kuno ay babalik na siya sa TV nga. Malaking pasabog ang mangyayari. Ayun, nasabugan tuloy. <laughs> Na walang nangyari. At ang balita, kaya hindi natuloy yung mga usaping yon, yung mga negosasyon na yon ay dahil sa napakatindi na demand. Matindi daw mag-demand nga ito si Mr. Willie Revillame. Ano ho? Kaya kung titignan niyo po, hindi niya kayang ilugar ang sarili niya. Sa ngayon, mukhang wala siyang karapatang mag-demand dahil wala namang humahabol sa kanya. Ang nangyayari, kailangan niyang makipag-usap na maayos sa mga TV stations para nga siya ay makabalik on television, on national television. Sabi nga ng ilan, katulad ni na Lolit Solis, nako, antayin mo Mr. Willie Revillame na ang tao ang mag-crave, ang tao yung magkaroon ng clamor na ikaw ay bumalik. Okay? At ang programa mo nga ay ma-air uli on television. Antayin mo po sila, hindi yung kayo yung tipong pa-suspense na magkakaroon ng malaking pasabog, wala namang nangyayari. Yari. May bali-balita rin na medyo, yun nga, nahihirapan na ngayon eto si Mr. Willie Revillame dahil nga kuno ay binibenta na ang mga kagamitan. Mataas ang maintenance ng kanyang pamumuhay, kaya nako, kung walang kita sa bawat araw na lumilipas, siguradong mauubos at mauubos kahit isang tangking pera pa yan. <laughs> Kaya good luck. Ito po, ito naman ngayon na bago. Nakakatuwa, no? Nakakatuwa talaga. Mukhang iikutin na lang si Mr. Willie Revillame ang lahat ng istasyon para makipag-usap at walang nangyayari talaga dahil sa pride at dahil sa laki nga po ng demand. Hindi bagay. Willie Revillame nililigawan umano. Oh, siya pala ang nilalapitan ngayon na mag-host ng bolahan sa Lotto. Mababasa sa comment section, binasa natin yung comment section at syempre, yung reaction ng mga netizens. You see? Ay, nako, ibig sabihin hanggang dyan ka lang. <laughs> Mag-host ng Lotto, yan po ang babagsakan mo. Ay talagang pababa ka. Pero tama naman yung sinabi ko dati na hindi mo talaga pwedeng sabihin na agad-agad kang babalik kung saan mo or saan ka umalis. Agad mong matatamo uli yung iniwan mo. Hindi, talagang magsisimula ka uli sa baba at paakyat. Pero hindi kasi yan kayang tanggapin ng isang Mr. Willie Revillame. So etong balitang ito, sa tingin ko wala ring mangyayari. Dahil yun nga, host lang ng isang bolahan sa Lotto. Abay, parang nasa perya ka nagtatrabaho niyan. Knowing Lotto, knowing Lottery, Philippine Lottery at Philippine Sweepstakes Office ngayon, kung ano ang impression ng mga kababayan natin na nag-iisip ng tama, ang daming nananalo, nakaduda-duda. So, ibig sabihin, wala eh. Ibig sabihin, pasensya na, Mr. Willie Revillame. Walang mangyayari dito. Kung tanggapin mo man yan, nako, pangperya ang trabaho mo. Good luck!